Ang ahas to. Oh. Ha? Ito, bakas na bakas ang ahas, oh. May ahas, oh. Yun, oh. Yun. Ito na yun, oh. Guys, sandali, nasa likod na ako. Ayun, oh, nasa dulo. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayun, oh. Ayun, nagro-roll. Ayun. Ayun, oh. Ayun, yun, sa baba. Siya, oh.
Suman eh.
Okay, mga bro, nandito na tayo dito sa, anong barangay ito? Barangay
Oras de la
De La Paz po, sir.
Mo Moras de la Paz.
Moras de la Paz. Moras de la Paz ng ano, dito sa sakop ng San Fernando pa rin to.
Santo Tomas, sir.
Santo Tomas.
Santo Tomas, Santo Tomas, Pampanga.
Okay, sakop pa rin ng Santo Tomas, Pampanga. Okay, nandito na yung nagsusundo sa atin. Nakakita daw ng pinagbalatan. Ito pala, oh, ito magandang ito. Uh, viewer pala natin, nakakapanood sa atin.
Ganyang kaya, ganyang...
Ah, kaya pong clear.
Agi.
Kaya po, sir, puntahan po natin.
Yes, sir, nung kailangan nyo ganyan rin, ma'am. Sabi.
Okay, mga bro, nandito na tayo sa bahay. Pasok na tayo.
Ano po, wala naman dyan mga dito. Nakita ito yung pinagbalatan, hindi ko tinapon ito eh. Tinatatapon ni auntie ko, kasi ko para mapakita. Dito po siya naka ano, yan.
Dito niyo nakita?
Dito po yung buntot niya. Yan po buntot at yung pulang ulo dyan po.
Yan yung buntot. Tapos nakakaganyan.
Mahaba. Eh, nag-aalala ko, mamaya paglakad na, bigla kayo matuka. Yan, matagal na po nakatambak po yung mga bote-bote lang po ng Red Horse yan eh.
Flooring.
Dito may butas po ito eh.
Tatanggal tayo ng gamit niya.
Sige. Masukal nga lang po nila. Ano, kasi pagtatanggalin ko na po lahat ng mga bote ng dito.
Dapat po, dapat po tanggalin po talaga.
Tatanggalin na natin ito para ano. Tatanggal na natin ito para malinis yun na.
Opo.
Ganito kasi ano, tambak-tambak yan. Talagang pagbabae nga.
Mhm.
Abo ko na lang, bossing, kukunin na lang ha.
Opo. Dati kasi nagtitinda po ng mga Red Horse eh.
Pero palagay namin dito po nanggaling yun kasi palagi dito may ahas dito po eh. Yung sa likod kasi masukal po yung likod po, yung bakanting lote po.
Sa, sa side nito? Ayaw. Diyan manggagaling.
Oo po.
Check din po natin mamaya kung
May butas ng flooring. Magbabasag tayo ng flooring nito.
Opo, sir. Para matambakan ko rin ng... Uh, dati binabahay niya ng ahas. Ay, ng ano, ng daga.
Mm-hmm. Karamihan naman ng ano eh. Nagbabahay ng ahas eh. Talagang bahay ng daga.
Oo po. Ano, yung bote. Kaya lang please.
Ilang butas oh.
Buksan ko pa yung ilaw para ano. Anti, paano ko yung ilaw mo, anti? Madilim, madilim yung ilaw ko. Magalaw-galaw mamaya. Ay, nakabukas pa niya.
Hindi, tanggal muna. Tanggal. Tanggal mo muna yun.
Ano siya, Jayo?
Pwede na to, sir? Okay.
Ha?
Pambasa.
Hmm, wala yung isa ko nandun po yung...
Walang ibang pagbabahayan. Dito lang yan eh.
Yan.
Ito lang ang pagbabahayan. Ngayon, pag uh, wala na to, lumabas na. Yan kasi mga style na kasi ng mga ahas eh.
Uh,
Pag uh, nagbalat, alis. Maghanap ng pagkain. Maliban na lang, kung paglabas niya ng isang araw, nakain ng daga, babalik din dito.
uh,
Pero bakas na bakas, oh.
Saan ito nanggaling?
Oo, ah. Bakas na bakas ang tignan pinagtaanan niya, oh. O tignan patag na patag, oh.
Ah, kanya po lulog.
Opo. Dito po siya nagbahay.
Uh,
Sana nandito pa. Na bumalik na siya rito para mahuli na siya.
So,
Sige po, sige po, sige po.
medyo, medyo <laughs> may kaba po.
P V C.
Ano po, ano yung dala, dalawin ko sa banyo. Nawala yung balat. Di ba pinakita kay Joseph kahapon?
Oh, nan wala doon?
Wala. Wala po dun.
Baka kinuha.
Ano po ito yung balat? Ang haba niya eh.
Hmm?
Yung mga buto-buto.
Ganda na pinagbahay niya. Nandito nagbabahay, oh.
Na ano, Mel? Sino may sabi?
Bakas na bakas.
Hindi pa. Andito yung mga nag, ano, Webin. Andito na sila.
Wala na siya. Wala na siya.
Wala na, wala na daw.
Wala na. Sabi na natin.
Nambabasag sila ng ano, cement.
Para hindi na lang siya pagbayan.
Opo.
Ayaw naman buksan yung yung
Umalis na. Ang ganda pinagbahay niya.
Sige, ate, buksan mo yung pinto, ate, para open yung pinto.
ha? Mamaya biglang <laughs> ha? Binabasag yung ano sa ilalim. Cobra daw eh. Cobra.
Ganda na pinagbahay yan, oh. Bakit lumayas niya?
Kaya kami, gobra, pay.
Keni ya no magbale, kening lalam ng J R Tay. Ay, ni Pen.
Ruti ang balbal pala yung kaya.
Ah, may butas yung ano.
Ha?
Hindi na nagagamit yan?
Nagagamit ko. Ante, may butas yung ano.
Ba, may butas itong P B
Yung
O, sige.
C.
P V C.
O, matirik na yaman eh. Panyili panening matuwa yo.
May butas yung P V C niyo, ante.
Ha?
May butas.
May butas P V C.
Yung
P V C po.
nabutas?
Butas siya, butas.
Padugtong nyo na lang ito, ante. Ante. Ante.
Oh.
Pa padugtungan nyo na lang to. Butas na ito. Eh, kailangan kong titignan ito.
Ah, sige po.
Hindi po natin titignan to. Baka
Sa loob pala na.
Agusan ng tubig.
tumas.
Agusan niya pundan. Butas din daw.
Wala kayong pampabigat dyan, Mi.
Na.
Para dito.
Wala.
Pampabigat.
Ano?
Ken, Ken nga, abot mo ngayon.
Kaya ni para tamakunyat.
Oh, ini.
Nandito.
Ayan, meron na.
Kaya tamakunyat na P V C.
Ano?
Tubo. Itang P V C.
Ayun sa daw ni. May laman yan?
Oo, sige.
Layo.
Sige.
Kini may ganyan
Layo.
Wala na po.
Lalayo. Ang lalayo po.
Sige po, pa, lakwa po yan nung pwedeng tanggalan mo. Aray ko ay. Ma. <laughs>
Oo, sige.
Hmm.
Ilan na din.
Bukas, pinanap na.
Oo, ready ko na yung mga gamit ko.
Ah, dyan, dyan pumasok.
Hmm, doon namin nakita kahapon yung balat eh. Sa may hagdan niya.
Ganda na. Ganda ng pinagbahay niyo.
Kita kita yung balat kahapon.
Diyan no, sa may hagdan.
Diyan.
Dito? Sa may hagdan?
Oh. Diyan yung buntot, oh.
Hmm, yung ulo niya na pag
Diyan yung buntot.
Dito?
Oo. Hindi, diyan sa baba.
Hindi, diyan, diyan.
Yan.
Dito?
Yan.
Oh, yan, diyan. Yan yung buntot. Akyat dito.
Yung mga halaman to, ay kasi tanggalin mo yung sakit ng anti.
Ha?
Kaya pare, pare, pas din.
Oo.
Ah, tanggalin nyo na yan. Eh. Flooring na lang dapat.
Makakabalo ko mga ito, kaya na.
Buo.
Para mapantay ito.
Oo nga eh. Nakita mo, ayan.
Luluwang pa ng konti dito.
Oh, sabi lubingan naman rin kayo. Balat ka.
Wala sa P V C, yung may Kailangan na pagkaya niya kanyan. Mabalbal ta na kanyan, mamalbal kaya kanyan.
Pungin po na.
Alisin mo na kasi yung mga yan, ano?
Kaya nga po yan, eh, pang palis ng isa ko pong ano.
Ano na lang yan eh. Halaman na, ano lang.
Mga ligaw-ligaw, mga kusang tumutubo.
Yan piyagusan tamong danong kene, may keni maka P V C babo.
Yung P V C rin po yung connect niya.
Gaya lalam
Yan mo kay P V C yan.
Hmm, meron din pa doon.
Pakapakabayan mo kanyan.
Diyan yung putol niya. Sa
At
Oo, sa ilalim.
gilid.
palaluan ka rin.
Sa lababo. Dahil pagbabayan talaga ng mga ahas.
Keni po, atin niya naman niya, busbus kasi eh.
Wala lang, mapumubos yan.
Tapong tao ay tapong agusan tong danom.
Ay, hindi po. P V C.
Opo.
Alam po, diretso yan mo po P V C. Alay pong siyang bubus kayo.
Kaya naman tubig po.
Nung niya busbus.
Ala, alayo pong bubus. Pero yung P V C po, yan mo po at lubos piluran doon.
Sirane, ne po.
Wow, reta kaya kasi rin, reta mo malutong.
Mami, may tatanong si Mama.
Opo. Oh.
Reta malutong.
O ma. Mga pakirot na ako ma.
Hmm.
O nano.
Mula ano kahapon, hindi nga kami makalapit po dyan eh kapag magluluto. Maghuhugas kami, nakaganon pa kami para...
Oo.
Ingat
Okay mga bro, uh, dito lang, dito lang dumadaan, dito lang pumapasok yan dahil ma masukal dito. Eh ngayon na uh, pinapacheck itong kapit nila dito.
Dahil mo.
Eh may-ari pala dito nagtatrabaho sa munisipyo. Eh ngayon natitignan natin dito.
Oh, masukal po. Nasiyakyatan sa ano namin.
Ito po talaga dapat tanggalin din po itong mga to. Kasi baka bigla pong papasok yun.
Sigurado.
Opo.
Hmm. Ano pala? Sige po.
Malinis naman pala dito eh, wala nang gamit eh, no. Bakit bumaba ang bahay dito dahil sa lahar?
Tinambakan po. Hindi po ano, ma, dahil nagtataasan po yung daanan po. Eh, kasi mababang lugar po talaga ito sa amin po.
Tinambakan ito?
Tinambakan. Yung sa amin dati din, puro tambak din po yan.
Ay, ay, may bakas ng ahas dito eh.
Meron din po.
Ay no, bakas ng ahas to. Oh. Ha? Ito, bakas na bakas ng ahas oh. Ha?
Hindi po.
May ahas oh.
Meron po.
Mayroon. Ito na yun. Ito na yun oh. Sandali, sandali. Sandali, likod natin.
Ayun o, nasa dulo. Ayun o. Ayun o.
Ayun.
Ayun siya o.
Malaki po?
Ayun.
Ayun o. Ayun, nagro-rolyo.
Ayun, meron.
Ayun o.
Ito sir, oh, tingnan niyo sir.
Ayun o, makikita mo na sa cellphone o.
Ayun po.
Oh.
Malaki.
Ayun o. Tignan mo sa cellphone o.
Ayoko, ang laki.
Ayun na siya na.
Sa sulok.
Bagong balat eh.
Opo nga.
Wala kayang butas na iba ito.
May tubig na.
Anti.
Na. Galing naman talaga niya. Lungga niya talaga.
Ayun, ayun, sa baba.
Siya o.
Eh, laki! Eh, eh.
Oh. Ito na nga siya o.
Laki!
Oh.
La Cobra!
Ito na nga. <laughs>
Okay.
Eh, wala pa siyang nakain, oh. Di pa siya nakakita ng pagkain, oh.
Cobra na. Sila.
Okay, mga bro, nandito na. Ah, uh, dito na pumunta dahil dito lang dumadaan-daan eh. Eh, bakante kasi ito. Eh, ngayon, yung bahay na lumubog, puno-puno ng tubig, ito lang ang mataas. Kaya dito na pumunta, oh.
Sige. Ayun, ayun, sa maling balahibo. <laughs> Laki.
Eh,
Eh, yan nga siya.
ito na. Ayan na, ayan na. Siya na. Siyang siya.
Talagang cobra po siya.
Oo.
Malapad yung ulo.
Ang ganda naman pinagbahayan ko.
Hmm.
Talaga naghahanap ng daga. Naghahanap ng daga. Wala na. Siya na nag-iisa.
Bakit bababa ito?
Ba?
Bakit bumaba ang bahay niya?
Opo, dati mababa hanggang dito po yung tambak na po niyan. Dahil itong daan po dati, ano siya, ganyan lang kataas dati yung ano po niyan. Tapos tinambak na tambak, puro tambak-tambak, tapos pinloringan po.
Tumaas na, tumaas na. Oh, ayun.
Yung pinaka-flooring po talaga yun po, yun po yung original na lalim niya talaga.
Tinambak. Hmm. Oo.
Yung flooring.
Tinambakan pala ng tinambakan, kaya pala naiwan itong bahay.
Kaya ano na siya.
Naiwan na itong bahay, kaya ito na.
Oh, ayan yung lababo.
Ito lang, nandito na siya ng bahay. Ah, ikutin natin dito. Ito malinis na pala, wala nang gamit dito. Tinambakan. Lubog na sa tubig itong bahay, oh.
Opo, ganyan ka ano yung flooring po niya.
Oo. Hmm? Tingnan mo ang bakas niya, oh.
Bakas oh.
Tingnan mo yung bakas ng aso.
Bakas.
Meron po.
Ito, bakas na ito, dinaanan, oh.
Ayan po.
Dinaanan ng aso, oh.
Parang guhit po siya.
Tolda ngayon kaya.
Ayan. Lagi ko naman yung...
Ibig sabihin na nag nagtatrabaho dito, nagtatrabaho sa munisipyo.
Opo. Yung ano po, yung may-ari po nito.
Yung may-ari nito.
Yung kapatid po kasi talaga niya may-ari dito ng Bakante Flooring, taga Purok Dos po.
Hmm.
Bali, pinapark niya lang po yung sasakyan niya po dito pag pinakano po.
Hmm. Oo.
Kasi umalis sila, bumabalik.
Mm.
Yan, ganyan kalalim po yung flooring dati.
Oo.
Kaya nabando na na rin sa giniba.
Hindi rin pala pagbabahay niyan, may tubig eh.
Wala, naiwan eh. Naiwan na sa kalsada.
No.
Eh, ha? Wala yan, hindi na mababayad dyan sa may tubig.
Nakita ko sila sa ano po. Hindi sila nag-isip.
Hmm. Oo, hindi nag-i-stay sa tubig.
Oh.
Auntie ko naman dati nakakita dito sa sawa.
Ayan oh, ito pa P V C
Pumapasok sa ano niya. Sa banyo po.
<laughs> Dadaanan ito, ha? Okay mga bro, mga viewer ko. Pag ganito, huwag niyo papabayaan na umakyat yung mga laman na umakyat sa pader. Yan ang dinadaanan ng mga ahas. Ayan, pag dumaan dito, pwede siyang pumasok dito. Aakyat dyan, papasok dyan. Kaya nakakita sila ng mga cobra ahas dyan sa loob eh. Sa loob ng bahay.
Ayan, para ano, habang busy yung naglilinis po namin dito.
May daanan din pala dito sa likod eh.
Opo, meron bakanteng lote, ano pa rin yun, bakanteng lote pa rin po yun.
Mga kapitbahay niyo, mga bakanteng lote. Mga bakanteng lote pa pala.
Opo.
At least nakakuha natin.
Opo. Nakakatakot. Ah, cobra talaga.
Oo.
Dito minsan pumasok dito yung sawa, napatay naman ng auntie ko po eh.
Sawa.
Opo, maano naman, mga ganyan lang kahaba.
Ito P V C ito.
Yan connect po to sa, hindi po ano po, banyo pa rin niya po to.
Poso Negro.
Eh dito yung dumihan, dito po yung paliguan.
Aba niya. Oo. Papasukan dito ang tubig yan. Tara.
Bahay mismo.
Ha? Ha?
Hindi yan na. Hindi, buksan mo yung pinto mo para makita ang buhok.
Aray ko. Mel, lawin na Mel.
Ito po.
Yan ang tiyo nga ba oh.
Ay, tayo.
Nga ba oh, cobra.
Aray ko.
Ano po?
<laughs>
Iwo. Mel, Mel, kaya may pakita mo kay ano.
Nga ba, cobra.
Haba na.
Ba, bagong sariwa yung ano niya, pag ano niya pa no.
Bagong balat po, kumikintab.
Bago pa lang yung balat, oh.
Yap, yapin po kayo na niyan.
Happy na po.
Opo, auntie.
Ay, Diyos ko, ay, salamat.
Ang laki.
Obraya talaga niya.
Cobra yun.
Opo.
Uy.
Dilaw. Naka ano.
Ay, buti yan. Niya.
Hmm.
O, wala niya man pong aliwang puntalan. Ito pong yung pong palang bahay na naiwan doon na sira eh, punong-puno ng tubig.
Ah, opo, hindi po sa kabila.
Oo, punong-puno ng tubig eh.
Opo.
Eh kaya, eh yun lang ang mataas, yun lang ang maganda pagbahay, eh malinis lang pala sa loob ng bahay. Okay, yan mga bro, dito siya, siya nagbalat. Tapos dito siya nagbahay, giniba natin, wala siya. Eh ngayon, ito pala, ito side na ito, katabi ng bahay, bakante yan.
Bigyan ko nga panggas.
Bakante. Ayan.
Bigyan ko lang siya panggas para ano.
Pinasok natin ito, pinunta natin ito. Dito, ta, dito, dito natin uh, nahuli. Ayan, sige.
Saan ba kayo? Panggas na lang yung one hundred.
Okay.
<laughs> Thank you po, thank you.
Ay, ito, binigyan tayo ng ano, binigyan tayo ng panggas, pangmerienda.
Salamat po.
Ilang pangmerienda ito, pangkain na rin. Okay mga bro, tutuloy na tayo, magpapauwi na tayo. Ah, sige po, ante.
Salamat po.
Opo,
Salamat.
Ah, thank you po, thank you po.
salamat.
<laughs> Thank
Salamat
Opo,
you po.
po.
sige po. <laughs> Ah.
God bless po. Ingat po.